Hi guys, mangaon ta guys. <laughs> Nagutom ko guys, against the light ko guys. Yung light kay nasa akong likod. Di, dili di ay siya against the light sa tawag ana eh. Hey guys, so ay siya ang hayag akong naong pag ano nakaharap tayo sa uh, ilaw. Pero dito nakaano tayo, nakatalikod. So mangaon ta guys. Anta guys, nagutom ko guys eh. Ang laba ko guys, gisigan ko ng laba. Hmm, sarap. Kain ba tayo ah? Nako chika guys. Mm, itlog. Nako chika. Bukas. Kasi, nabalitaan natin ba? Nandito pala si Sir Arnel Pineda. Pineda. Nasa uwa ba? Adto na to guys, sana maano na to iyang location guys. Mm, sana makaduol ta kang Arnel. Sir Arnel. Mapatulong tayo guys. Ang matabangan ta no. So ano pala yan siya guys? Ah, O F W Family Day. So inshallah maka-adto ta dito no. Pupuntahan natin bukas. Itlog guys oh. Ay, natulo. Sana guys, supportan niyo din ako guys. Abangan ang ating upload. Punta tayo doon sa party ng O F W Family Day. Siyempre, ako wala akong family, family, family dito, pero O F, bilang isang O F W, part na din ako or part na din kayo sa sa celebration na ganun. Kaya, sino pong nandito sa Oman, tara, punta po tayo. Puntahan natin guys. Sa baba, maglalagay ako ng ano, ng, ng pinasa sa akin ni Ma'am Maria. Oo. Scan nyo lang yung code para makita nyo yung location kung saan.
Sarap. So, syempre, magbablog tayo, no? Kung anong meron doon at kung anong mga kaganapan. Magmarites tayo doon. So, habang nan- kumakain ako, guys, nanonood ako sa live ni si si Ria. Ayan, oh. Ria Abatay Tasik, guys. Ayan. Pag mag-live yan siya, guys, puntahan nyo, guys, kasi organic yan, guys. Babalik yan sa inyo, guys. Magpapalo din yan sa inyo. Mabait yan. Kasama ko yan nagpapaangat sa YouTube. Dati kasi nagpapaangat kami. May schedule kami, nagla-live kami, tapos ano, paangat. <clears throat> Pinapaangat namin yung ano, mga small YouTuber. Gaya namin, mga small man din kami, pero yung nag-uumpisa ba, yung zero to one hundred followers, ganun, tinutulungan namin. Kasi small vlogger lang man din kami ay. Kunti. Ngayon, naiwanan na namin yung YouTube namin kasi kunti lang ang nanonood. Kain tayo, guys. Kain tayo mga anak. Kain, kain. Sarap. Nagutom kasi ako eh. Galing ako ng laba.
Daming langaw nakapasok. Binuksan ko kasi yung bintana, guys. Kalimutan ko. May pinakamahaba, guys, oh. Ang laki ng patatas nito. Mga malaki, oh. Pero ito yung pinakamahaba. Sarap! Thank you, Lord. Salamat sa mga taong mabait. Ay! Salamat sa mga taong nag-ampon sa atin, guys. Thank you, Lord. Hinaot, ibubo ang grasya sa ilaha. Amen. Mm. Busog na ka. Dami pang price. Ako. Happiness to, pinag-aagawan to ng mga anak ko. Pamangkin. Kulang pa to. Thank you, Lord. Wala tayong trabaho dito, guys. Ay, mamasuran lang kaya tayo, guys. Eh. Mag, maghanap ako ng karton ba? Tapos ibenta ko ba? Ngalakal! Para may maimbag naman tayo dito sa bahay. Ay, nakakahiya naman. Kain lang tayong kain. Kain tulog. Hmm. Thank you, Lord. Ako'y nabubusog na. Yun lang, guys. Abangan natin. Abangan natin soon, soon to upload. Soon, pag makapunta tayo sa Family Day ng mga O F W dito sa Oman. So, mga kabayan na nandito sa Oman, tara, punta po tayo.
At sana maka may chance tayong um, makita natin si Sir Arnel at saka ma- makausap, inshallah. Walang imposible, baka. Baka bukas nasa tabi ko na siya, char. Sana, sana Lord. So, yun lang ang hiling ko. Na matapos na ang lahat-lahat. Kung gusto ko, gusto ko nang umuwi, guys. Pero gusto kong umuwi na may pera. Siyempre, hindi ako uuwi walang pera. Ano sila, hello? So, yun lang. Thank you for watching, guys. Bye-bye! God bless us all. Ingat lagi, mga kabayan, mga kapamilya sa, sa Pinas. Mga idol, bye-bye!